Pero bakit po ba dapat puntahan yung Lubang kaysa piliin nila, for example, yung Palawan, yung ibang mga white sand beaches sa Pilipinas? Bakit po Lubang ang destination ngayong taon?
Ay, ang kagandahan po dito sa Lubang, makumpara po sa Palawan, mas malapit at mas mura ang pamasahe. Ang pamasahe po sa barko ay 650 pesos lamang. Ganun din po sa fast craft, 650 pesos din po lang ang pamasahe. Pagdating po ninyo rito, lalong-lalo na po ngayong Mayo, ngayong summer, makakaranas po kayo ng Santa Cruzan dito, yung Flores de Mayo, kung saan ginaganap po ay buong isang buwan po ay puro sayawan at kainan po na libre.
Mhm.
At napaka-welcoming po ng mga Tagalubang. At ang kagandahan po dito, ang mga bisita po rito ay mas mabait po ang Tagalubang sa mga bisitang dumarating dito kaysa mas maging mabait sila dun sa aming mga kababayan.
Mhm, mhm.
Ganun po ang mga Tagalubang.
<laughs>
At mararanasan din po dito, kung hindi po nakakaalam yung mga nakararami nakikinig sa atin, na ang Lubang Island po dito po nag-originate ang Pandanggo sa Ilaw, na nabigyan na rin po kami ng award sa, yan po ay registered na namin sa NCCA, sa National Culture, National Center for Culture and the Arts, at nabigyan na rin po kami ng award sa Aliw Foundation.
Oh. Mhm.
Kami naman po, sa ngayon po, kami po ay yung mga local tourists lamang ang kinekater namin. At kasi nga po, nagpi-prepare pa rin kami kasi baka mamaya magkaroon ng culture shock ang mga Tagalubang.
Mhm, mhm.
Kaya ang ginagawa po natin in preparation para po sa ating tourism promotion, inihahanda na po natin ang ating mga tourism sites. Katulad po ng Spanish Lighthouse sa Cabra Island, yung nag-iisang island barangay po ng Lubang, kung saan nandito po yung Spanish Lighthouse.
Mhm.
At ang kagandahan po, nabigyan tayo ng 20 million na restoration project ng CHESA sa pamumuno ng ating CHESA COO, Mark Lapid. Kaya nagpapasalamat din tayo kay Senator Lapid sapagkat siya po ang naglapit niyan sa atin para matulungan po ang bayan ng Lubang. At yan po ay implement na ngayon taong ito ang project ng restoration ng Cabra Lighthouse para po mas ma-preserve pa natin, mas makita ng tao kung ano yung mga kabataan dito sa Lubang at ng mga turista na minsan ay kung gaano kahalaga ang Cabra Island po sa bayan ng Lubang at sa buong Pilipinas.
Mhm.